Yay! Takot ka? No, no, don't worry. Takot siya, takot siya. Wag ka, wag na, hindi ka yan babite. Ayan oh, dami fish oh. Kita niya din eh. <laughs> Ayan na, ubos na yun oh.
Hila, hila, mahila. Angat mo, angat mo, angat mo. Malaglag pa sa tubig yan. Doon, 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 doon sa harap. Huli mo yan!
Hindi gagalaw. Oh, smile lang. Oh, ito na, smile.
Baba mo.
Oh, ito na, ikaw na. Ikaw na hawak nito.
Pang-ulam na, ma.
Ming, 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 yan, Ming, Ming, yan na!
Kagatin mo kagad, Ming. Para hindi siya makakagat.
Hala. Focus, huwag ka matakot. Ang takot, Ming, nasa isip lang natin yan. Kung kaya ng ibang tao, kaya mo rin.
Okay. Go!
Oh, hawakan mo, hawakan mo. Huwag mo ilalaglag. Ming, ikaw ang ilalaglag ko sa tubig. Tignan mo, sinasabi ko sa'yo, ha.
Bunga, ang laki ng bunganga mo, Ming.
Frog. Bullfrog daw ang tawag. Ibigay mo kay Jeyo. Wag. Bakit?
Buka mo lang.
Habulin mo. When the sun goes.
Ang pangit talaga. Oh, wala ka nang nakita. 5 seconds. Oh, takpan yung mata. Tignan mo mukha niya. Tignan mo lang!
One, two, three, and...
Ayoko ng tuko! Ayoko ng ipis! Ayoko ng...
Ayun na.
Ayoko ng insekto pa!
One, two, three, and... Jay, dikit mo, patong mo, mama. Lapit mo, mama. Buksan mo, Jay, buksan mo. Harap ka, ma, harap ka, harap ka, harap ka, harap ka na. One, two, three. Harap, ma, harap. Harap kay Jay, oh. Buksan mo, Jay. Bakit pag sasakyan ko yung gamit, parang dumi lang kayo ng dumi, wala kayong pakialam. Pero pag sasakyan mo, parang ayaw mo naman, ayaw mo madumihan.
Di ba rockstar ka?
Hindi, hindi yun sa ganun eh.
Wild ka.
Hindi yun sa ganun.
Paa mo, paa mo. Kita mo, kita mo, kita mo.
Parang yun ang gusto mong mangyari. Parang gusto mo maging madumi. Ang sinasabi ko, nadudumihan yung sasakyan.
Ato na kasi ginagamit, di ba?
Ginagamit.
Kasi
pero bakit sa sasakyan mo, napipigilan?
Eh, kasi yung lakad ng sasakyan mo, pang rockstar.
Hindi pang rockstar.
Ate, Pang view-view lang.
Hindi pang view-view. Ba't pag ito, okay lang? Pero pag yung sasakyan ko, parang hindi ko
Wala ka lang magagawa kasi sasakyan ko yun! Okay? Pagka aking sasakyan, wala talaga kayong magagawa pag sinabi ko! Nagkakaintindihan tayo.
Naintindihan naman. Okay ako. Okay ako kahit madumi.